Good day, good day mga boss! At for today's video, yan, so nagpapalagay tayo ng line sa ating uh, bahay, sa bahay ni Adet. At uh, mga wire yung lalagay, mga linya, switch, saksakan, yan, papalagay tayo ngayon. And ito yung first day. Alright, so inuumpisa na nila. Alright, so naglinya na sila ng mga Uh, receptacle, yan. So switch, yan. Medyo magulo lang at uh, ah, hindi kita-kita pa kasi wala pa tayong kisame. So papakisa, papakisamihan naman natin yan. And hindi lang ngayon. So yan yung mga pinamili nating mga switch. Alright, at saka saksakan. Medyo masakit-sakit lang talaga pag mayroong mga pagawa na ganyan. Yan. So yan. Diba? So napakasakit sa bulsa. At yan yung ating uh, fuse box. Yan, yung mga box natin, yung ano dyan nilalagay. So yan yung mga pinamili natin. Alright, so lalagyan nila yan. Saksakan. Ito yung kwarto ni Adet. Alright, so pansamantala muna, ganyan muna yan. Eh, hindi pa naman tapos. So lalagyan pa nila yan. And ito yung ating uh, kwarto. Alright. So yeah, may aircon na. Kailangan lang talaga dyan is uh, saksakan. Ayan. So lalagyan niya ng ilaw. So yan guys, at yan na, nagpalagay na tayo ng linya ng kuryente, yung mismong line sa bahay. Yan, yan yung pinaka uh, box.
Wow.
Yan, narin lahat ng mga uh, ito, mga anong ito. So medyo makalat pa. Ayan, ito yung binili nating mga socket, yan, mga saksakan. Yan. So ito pa yung iba. Ayan. So ito yung mga ilaw na binili natin. Ayan, ito yung mga ilaw na binili natin. Ayan. So ito na muna mga binili natin. Ayan, nagkamali lang tayo ng bili dito sa receptacle kasi maliit daw yung nabili natin. Dapat daw yung medyo malaki. Pero nabili na natin. So yun na yung gagamitin natin. Tapos ito yung pin light. Ayan. Dowa. So three colors na siya. Alright. So L E D na rin siya. Three colors na yung binili natin na uh, pin light. So pangsalas and dun sa kwarto. So lalagyan din yung kwarto pansamantala. And ito yung mga bulb naman. So dito sa brand na to, ayan, ito ay fifteen watts. So pang pangsalas na rin muna kasi wala pang kisame. So uh, medyo malakas na lang yung ano, medyo mataas. Tapos Ito yung mga panglabas. So ito ay ten watts lang. Ito kasi may free. Pag bumili ka ng tatlo, yan, may free ka ng isa. So nasa two hundred plus lang. Mumurahin lang yung binili natin. Tapos ito, yung ating uh, ceiling lamp. Yan. Ito naman lalagay na namin sa room namin. So three colors din yan. Ayan, lalagay namin sa room. So ito ay two, nasa two two. Tapos may ten percent discount pa siya. So yun yung binili natin. Ayan, dito natin lalagay sa sa pinaka-kwarto namin. Ayan, para okay na siya. So may L E D, may ano rin yan, may, may pin light din, apat. So you know. So saka na dito sa ano, sa salas. Kasi ito mangyayari, hahatiin namin salas to, tapos to medyo hati. Ayan, tapos sa uh, kusina. Alright. So konting-konti na lang. Ayan, ang next na lang namin uh, pag-iipunan na lang is yung sa tubig. Papalagay ng tubig. So uh, kung nagtatanong kayo kung magkano na yung nagastos dito, so nasa ano na rin, uh, kulang-kulang twenty thousand yung materyales, yung mga biniling materyales, yung mga ilaw, yung mga wire, yan. Ay nasa kulang-kulang twenty thousand na rin. Ayan. So kasama na yan. So ang bukod pa yung labor, labor nung nagawa. Alright? So medyo kasi ang kalakaran ngayon sa labor, yung per butas lagi sila. Ayan, per butas. Yung sa iba, uh, kung maalala nyo, nag-post ako dati kung meron silang kilala or sinong nagagawa. So may mga nakausap ako is three fifty. three fifty per butas. Ayan, per ganito. Per butas, three fifty. Pero kakilala ko yung gumagawa. Ayan. So binigay na lang sa akin ng two fifty per butas. So ilang outlet yun? Parang nasa thirty-nine ata. thirty-nine, thirty-eight na ano yun. Tapos may ilaw dito, may ilaw dito. Ayan, may ilaw dyan. Tapos doon, lalagyan din ng ilaw, palibot ng bahay. So basta nasa thirty-eight, thirty-nine na butas yung kukwentahin sa two fifty. So yun, lalagyan din yun ng ilaw. So ewan ko lang kung lal-, palalagyan pa natin ito, pero parang ano na. So yun, yun lang yung update sa bahay ni Adet. At ngayon lang uli nakagawa at tayo ay nakapag-ipon kahit papano ng ilang buwan din natin pinag-ipunan yun. Ayan, so konting kembot na lang at uh, tubig na lang problema. So sa tubig, Parang aabot daw siya ng mga nasa thirty pa siguro. Kasi yung pagbubutas, pagdidrill ng uh, tubig, tapos yung gagamitin, jetmatic, kasi jetmatic kasi yung gagamitin namin. Ayan. Kasi kung gagamit kami nung Sanawasa, medyo malayo kami sa bahay, medyo malayo kami sa uh, kalsada, sa linya ng tubig. So yung linya ng tubig, ayun, dadaan pa dyan, malayo. So doon pa yung kalsada namin, pinaka main road, malayo. So malaki din yung magagastos sa materyales pa. And syempre monthly, may babayaran kang tubig. Ayan, so ang naisip ko is yung jetmatic na lang. Siguro yung kumpare ko kasi nag-offer sa atin, siya nang bahala magbutas dun sa jetmatic, ah, sa tubig. Tapos uh, pakainin na lang daw namin yung mga tauhan niya. And syempre yung gas ng uh, gagamitin nilang pang uh, butas, pang drill para makakuha ng tubig sa baba. And pagkain, yun na lang daw yung isipin ko sa uh, mga tao niya, sa mga gagawa. And mga tropa rin naman yung gagawa doon. So yun, so mag-iipon na lang ulit tayo. Siguro mga ilang months uli. Ayan, bago magpaano ulit tayo ng tubig. So yan yung update sa bahay ni Adet. So talagang napakatagal na and matagal-tagal na rin nating uh, natengga yung bahay. Siguro one and a half uh, years na to in the making. Alright. So lalagyan ng ilaw doon, doon sa taas. Hindi ko pa alam. Siguro sa kana, pa nagpalagay uli doon ng mga parang kisame. Yan, spandrel ba ang tawag doon yun. And yan. So, good day, good day mga boss. At ito yung update sa pinapalinyahan nating mga kuryente or line ng kuryente dito sa bahay. Yan. So, ito naka-abang na siya. So, hindi nila natapos kagabi. And mamaya uli, ngayon uli nila itutuloy ngayong hapon. So, ayan. So, lalagyan naman to ng kisame, kaya matatakpan yan. Medyo magulo nga lang. So, may ilaw doon, may ilaw dito, pati dito. Siguro pinlight lalagay din natin dyan. Yan, meron na ring abang dyan. So, lalagyan na lang dito. Ay, yun, dito at saka dun sa kabila. Alright. And may saksakan na rin, may sakit na. Yan.
And yung ilaw, wala pang switch. So mamaya nila ayusin lahat. Yan, hindi nila natapos kagabi. And gabi na rin sila nakaalis kagabi. Alright, so yan, medyo magulo nga lang. Pero ito naman, lalagyan natin ng kisame. Pakikisamahan, pakikisame, kisamihan yan. So matatago yan.
Oh my God!
Ayan. So yun yung naka-main. Yun yung breaker natin. Yun, may saksakan na din. Tapos to, lalagyan din, saksakan ng ref. Tapos uh, pinaka-main fuse natin. Yan, lalagyan din niya ng switch ng ilaw dito sa kusina. Siguro may ilaw dito, may ilaw dito. Yan, ewan ko lang kung paano nila gagawin yan. Alright, so may nakalagay na isang pin light. Ayan, na doon. Alright, mamaya lalagyan yan. Pansamantala, kasi sabi ko, uh, ilagay na nila yung pin light para kahit pa paano nagagamit. Ayan, so habang wala pang kisame, nakaabang na siya dyan, eh nakalagay. Dito naman sa room, medyo madilim. Alright. So bubutasan nila dito kada sulok kasi lalagyan nila ng pin light. Tapos sa gitna yung pinaka ilaw. Ayan, lamp. And syempre lalagyan pa rin ng switch yun. So nakaabang na din. Ayan, mga nakaabang na yung pang-ilaw sa pin light. Tapos yung pinaka uh, lamp sa ceiling yan, dito rin. And lalagyan na rin ng switch. So yung mga saksakan nito at saksakan ng aircon, meron na. Wala pa lang aircon. Alright, so may saksakan din. Yan, all goods na. Mamaya nila itutuloy. And yun, yun na lang. So ilaw na lang. Ilaw at mga switch. So, ayan, dalawa yung ano, nagbutas uli sila dito. Dinalwa nila. Alright, pati dun sa kabila, dalawa rin yan. Dinalwa na din nila. Ayan, dalawa na din para lahat ng switch ng ilaw. Sa labas, ayan. Sa C R, nakaabang na din yun sa C R. Alright, so ito lalagyan pa rin nila, lalagyan pa rin ng linya. Ayan, wala pa rin. Pero tatapusin nila mamaya. And nagbatak na sila ng pinaka main line ng kuryente. So dyan nakalagay. Tapos pag ganun. So, ayan. Yun ang ilaw. Tapos yun, puro poste. Yan, babatakan pa rin. So lalagay pa rin nila to. Lalagyan nila ng ilaw dito. Yan, lilinyahan nila dito ng ilaw. Lalagyan. Saka dun sa dulo, lalagyan na rin nila ng ilaw. So, yun na lang. And matatapos na rin. Awa ng Diyos. Na-complete natin yung sa ilaw.
Kung tutusin, marami pang gagawin. Like yung kisame, tapos tubig. Yan, susunod natin yung tubig. So mag-iipon ulit tayo sa ating Grab. Ayan. Pagkatapos nun, okay na. Pwede na kaming lumipat. Actually, yung tubig, pag nagkamero kami ng tubig, pwede na kami lumipat eh. Ayan. Kasi mahalaga din kasi yung tubig. Ayan. Ang iniisip lang namin, pag uh, halimbawa nakalipat na kami tapos nagkameron ng budget, magpapakisame tapos narito si Adet. <clears throat> Medyo hassle kay Adet. Ayan. May stress sa ingay. Ayan. Hindi siya makakatulog ng ayos. And kung magpapatiles, ganun din. Gabok. So, pag narito si Adet. Siguro kung ganun mangyari, baka balik muna kami sa labas. At yan, nakabalik na sila nung gabi at yan, tinapos nilang malagyan ng mga ilaw. So, nailagay na nila yung pin light, pansamantagal. Ayan. <laughs> Pinagawa ko na lang ng paraan. Sabi ko, gusto ko mailagay yung ilaw ng mga pin light. Ayan. So, saka sila babalik dyan pag may kisame para ayusin yan at yung mga ibang uh, ilaw, babalik pa sila. Alright. So, yan yung sa kwarto. Yan, may ilaw na rin. Yan, pin light. Yan, apat. Apat na pin light. Yan. Tricolor yan. So, may warm, may daylight, tapos yung kulay dilaw na ilaw, tapos yan yung nasa main, yung lamp. Yan.
At iyon na nga. So yan sa gabi ang ilaw na ni Adet. Bahay ni Adet. So maraming maraming salamat. Keep safe. God bless and to God be all the glory. Bye-bye.